Majority sa ating mga kababayan nanood po sa hearing ni Senator Risa Hontiveros, ang kanila pong punto ay trial by publicity ang ginagawa ng senadora laban kay Pastor Apollo C. Quiboloy. Ano masasabi po niyo doon, sir?
Ay talaga pong ah, trial by publicity. At ah, ako nga po ay napapailing na lamang, hindi not necessarily being ah, ah, the lawyer of anyone, but as a lawyer in general and as a citizen of the Philippines, ay ah, ah, parang hindi na po natuto as si Senator Risa Hontiveros sapagkat kasasabi lamang po just a few months ago, late last year, ng ating uh, kataas-taasang hukuman doon po sa kasong ah, Ong versus ah, Blue Ribbon Committee, kung saan uh, ako po yung abogado ni ah, Ginoong Ong. Ito po yung ah, may connection po doon sa pagdinig sa Pharmally. Parang kinagalitan na nga po ng ah, Korte Suprema itong si Senator Gordon at ang Blue Ribbon Committee na ah, sinabing ang Senado ay hindi investigador, hindi to police, hindi to N B I, hindi to ah, hukuman, kung hindi ito ay isang legislative body at hindi dapat ginagamit ang Senado para ma-determine ang guilt or innocence of anyone with respect to an alleged crime.
Tsaka yung veracity, Chairman, ng mga witness, nakatakip ang mukha, amo, nagkukubli. Kung sila po ay totoo sa kanilang pong mga paratang, eh ba't po nila tinatago ang kanilang identity?
Eh, mabuti na po eh <laughs> nabanggit nyo na yan, ano? Sapagkat yan pong si ah, ah, Senator Risa Hontiveros, napakasama po ng record niyan pagdating po sa pagpresenta ng witness. Kung inyo pong nagugunita, ah, yung pong tungkol pa rin sa Pharmally, yung pinresenta niya mga witnesses laban doon sa mga executives ng Pharmally ay ah, nag-umatras po at yung mga kaanak po noon ay nag-testify ah, na sila po ay sinuhulan ng mga staff ni Senator Risa Hontiveros para mag-testify. So pagdating po sa veracity ng witnesses, sa kredibilidad, eh napakasama po talaga ng record ni Senator Hontiveros. Nasasakdal pa nga po yan eh sa kasong ah, paglabag ng ah, Anti-Wiretapping Act sa in connection with another investigation na ito pong ah, kasong ito ay inihain ng ah, no less than the uh, then uh, Secretary of Justice Vitaliano Aguirre. So pagdating po dyan sa kredibilidad, eh talagang ah, wala po tayong maaasahan kay Senator Risa Hontiveros.